So, ayan, hello mga kasari, mga katindera. So, good morning. Uh, ngayon pala ay April eleven. Time check, ten forty-nine. So, medyo matumal kami ngayon. Busy yung mga tao. Lagi sila nasa meeting di Abanse. Tapos, wala na palang, ano, pasok ngayon. Summer na dito. Maaga yung summer. So, ayan, maglilinis kami ng sibuyas. Ay, ang ganda ng sibuyas, oh. Yan! Sakto lang yung laki. Mura na pala ngayon yung sibuyas kasi dati mahal. Ngayon medyo mura na siya. Buti na lang mura na. Pero yung bawang mahal. Yan, magaganda na yung, magaganda na yung sibuyas ngayon. Ganito na. Hindi tulad dati na fresh, daming sira. Benta namin dito is one hundred sixty ang kilo. So maglilinis na kami ng sibuyas ngayon. Ito lang muna yung gagawin namin kasi wala masyadong bumibili. Matumal pa. <laughs> Busy sa election, mga tao. Yan. Madali lang hiyalim yun, ano? Yan. Mag-upo yung mga sibuyas yan, oh. Sakto lang po, di madagko. Pero parang medyo mas dagko pa. Damo kasi gamay. Asukar? Dito, dito. Uh-huh. Damo kasi guti. Ini nga, alanganin naman ini. forty? Wala na pagson? Taka, nakita. <laughs> Ha? Ayan, ano man na. Ayan, magaganyan lang ako kasi di ako nakikita. <laughs> Linis-linis lang muna. Habang kami naglilinis ng sibuyas, bivideohan namin. Bivideo ko para syempre may upload ako. Para lagi ako may upload araw-araw. Maano? Kulang ang ano ngayon, kulang ma matumal ngayon, matumal. Mga busy mga tao. Ayan, ganyan, ganito lang kayo maglinis. Tinatanggal lang namin to, itong mga ano ba ito, ayan. Pero malinis na siya dito. Ganyan. Kahit wala nang gunting-gunting, okay na. Kaya lang, syempre, madudumihan yung kamay mo. Magiging ganyan yung itsura ng kamay mo. Maitim. Kung maarte ka, huwag ka nang maglinis. <laughs> May nabili ng Mekay. Are, medyo na. Lagi daw ko ang silupin. Nakakuha niya na, blurred.
Meron kumatis.
Depende.
Ito, pero
Tawag na naman lang yung puwan maril. Otso.
Sige,
thirty-five, forty-three. forty-three. May nangalimtan ba? Ano, hindi ko na balik. Ang mula?
so, ito, sister.
Sister, pira?
Sa, sa'yo, para sa
Sa'yo, parang sakli. fifty.
Patungkot mo.
Okay, so yan, may bumili ng Mickey. Mais. Mais? fifty-five. Mais nga ng lata? fifty-five. Wait, may nabili!
Bigyan na lang bigit, Jis. forty siguro lang kadara.
Ha?
Bigyan na lang, Jis.
Sige. forty-five.
Oh, forty-five ini?
fifty-five.
Oh, kulang Jis.
Sige.
Ha? Yan na lang.
So, ayan, balik tayo. May bumili sa amin. May bumibili sa amin, pero pa isa-isa lang. Ayan. Ayan na, madumi na yung kamay. <laughs> Mamaya, maitim na to. Maitim na to mamaya. Ayan. Kaya, ganito yung binibili ko na lilinisan pa. Isang red bag ang kinukuha ko kasi mas mas nakakamura kasi pag pag isang sako. Tapos binebenta ko kasi by kilo. Kaya isang red bag na. Pero kung patingi-tingi lang siguro, pero kung patingi-tingi lang, so bu- ano na lang, bumili ka na lang ng kilo-kilo. Dalit pala ako, isang planggana na. So i-display na. I-display ko na sa labas kasi ako nagdi-display. Ito na yung nalinisan namin. O, dito ko nilalagay. Harani, harayo.
Hindi kita sa'yo.
Ayan. La. So, eto na. Oh, so, ito na yung sibuyas namin na nalinisan. Dito ko nilalagay yung mga sahog, yung mga panglamas namin dito, pati mga gulay. Ayan. Para pipili na dito yung mga customer namin. Ayan o. Okay. Ayan, pasok na tayo. Maglinis ulit tayo. Okay, so yun mga kasari, no, naglilinis lang kami ng sibuyas ngayon. Uh, mag-end na ako. Dito ko na muna tatapusin vlog ko kasi maliligo na ako. Time check kasi mag, ah, mag eleven na kasi yung oras. So, ito yung sisi, ito pa yung lilinisan namin na sibuyas. Pero may kasama naman ako dito. Ayan, nandito yung pamangkin ko. <laughs> Ayan, siya na yung magtatapos ng uh, sibuyas kasi maliligo na ako siya na kasi mamaya siya naman yung maliligo. Okay, so ayan, ito lang muna yung share ko sa inyo. Naglinis lang muna kami ng sibuyas. Ayan, uh, thank you for watching. <laughs> Subscribe na po kayo <laughs> kung di pa kayo nakasubscribe. Bye-bye. <laughs>